Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Naalala ko si Harry Roque.
Ikaw talaga.
Ang taray ni girl.
Oh my gosh, eto na.
Ang taray na ganito, di ba? Ganito si Harry Roque, di ba? Yung tinatanong siya kung kanya yung bahay.
Uh-huh.
Di ba sabi ni Harry Roque, naalala ko sabi niya, inaamin ko naman po talaga na talaga naman po, na gusto ko naman po talaga yung bahay na yan at ako naman ay may interest.
Ah. Oo.
At ang Lucky Nine naman yan ay hindi po ako abogado.
Mhm.
Iba po yung korporasyon, pero inaamin ko, yung bahay na yan ay talaga naman pong pinagbalakan ko. Hindi ba? So natarayan ako kay Harry Roque, Ma'am Jen.
Oo. Bakit?
Sabi ko, ang ganda ng style ng pagsasalita niya, kahit may gay lingo siya, mailulusot niya eh. Halimbawa, di ba sabihin natin, halimbawa, sasabihin niya ba, inaamin ko na talaga namang interesado ako sa bahay na yan.
Bakit? Oh. Oh.
At bilang reyna ng mga alakdan, gusto ko sana pasasampalin ng mga persla.
Hmm.
Kaya lang masakit ang aking borta. At ang Lucky Nine na yan, sinasabi ko, tsugi kayo. Magpaka-Julie de Vega kayo, uwit ako pakialam.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.